Eto at natapos na po natin gawin yung ating bagong gawang pond ay kabit na po natin yung filtration system kaya sobrang saya na po ng mga alagang isda natin. Nagkaroon lang tayo ng mga konting problema pero nagawa naman natin ng paraan. Gumawa lang po tayo ng mga adjustments sa ating filtration setup kaya naging okay naman po lahat. Kaya tara, pakita ko sa inyo kung paano ko sinet up yung ating pump, yung piping ng ating pump, yung ating U V light chamber, yung mechanical chamber at saka yung ating bio chamber.
U V light dyan. Ito po yung mga filters na nabili natin, no? Filter media natin.
Pero yun guys, sobrang ginaw na po dito sa ilalim kaya tara, <laughs> simulan na po natin to. Let's go! Good day po sa inyo lahat, sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video mga kahabi, natapos na nga po natin gawin itong bago nating gawang pond at ito po yung mga ginawa natin. Bumili tayo ng mga fittings para dito sa piping ng ating pump sa Atlantic, kaya Atlantic baka naman. Ito na yung pump natin guys. Uh, naglagay ako dito ng female adapter. Kukunin po natin dito yung pipe. Ayan po guys, ito na po yung na-set up natin kahapon. Yun para may try na po natin yung pump natin. Ayan, yung pereha. Ito at sakto naman po yung nabili natin. At ang kagandahan niya, meron siyang ganito, on and off. Yan, ay on na po natin. Ito po yung number one, ten thousand liters per hour, tsaka fifty watts po siya.
Yan po yung fifty watts guys. Sobrang lakas.
Ito yung reading niya. Ilipat natin sa pangalawa. You know, eleven thousand liters per hour naman po yan. Ito, ilagay natin sa pinakamalakas niya. seventy watts, uh, twelve thousand liters per hour. Ito po yung itsura ng piping natin sa ilalim. Ganito lang yung ginawa ko sa mga dulo ng pipe natin. Ayan na po yung itsura niya sa ilalim. At yun nga, nung sinubukan na po nating paandarin yung pump, ito lang po yung pinakamahina. Pero yun nga, di po kinaya ng butas nitong chamber po natin, kaya kailangan po natin magdagdag ng mga butas para maging input ng tubig para di po matrap yung tubig dito sa chamber po na to.
Ayan. Pero try po muna natin kung gaano kalakas yung tubig.
Eto at naayos ko na po yung setup natin mga kahabi. Yun, meron na po tayo dinagdag. Naglagay ako dito ng four inches na pipe kasi inaabot po yung tubig dito. Ang lakas po kasi ng pressure nitong pump natin. Kaya yun, ito yung pinakamalakas, seventy watts, yung twelve thousand liters per hour. Pero yun, kinaya na po niya ngayon nung nilagyan ko po or dinagdagan ko nitong four inches na pipe. Naglagay din ako ng, ito ginamit ko po itong pipe natin na to. Isa lang naman sana yung gagamitin ko, itong pipe lang na to. Pero yun, di kinaya yung <laughs> lakas ng pump natin. Kaya yun, kailangan natin magdagdag ng output at input ng tubig. Pero ito, kahapon kasi umaangat yung tubig dyan, pero ngayon okay na siya. Yan yung pinakamalakas na. Pero so far okay na po siya. Try natin yung ten thousand liters per hour. Ayan, naka seventy siya.
Ayan. So ito ngayon, natapos na natin yung setup nitong ating pump. Ito guys, at natapos na po natin i-set up yung ating filtration system. Ayan, na-install na po natin yung U V light dyan. Ito po yung first chamber natin. Dito po uh, mapupunta yung tubig galing sa pond. Uh, pinakaunang chamber papunta po dito. Tinamba ko na lang po dito yung mga mataas po kasi yung mga filter brush na nabili natin noon. So dinagdag ko na lang po dito. Ayan. Tapos, papunta dito yung tubig. Sa, ito po yung ating bio chamber. Ayan, meron tayong mga talaba dyan for P H. Tapos ito, baki roll po mga nandito. Pupunuin pa po natin yan. At yan, mga filter media natin. Tapos ito yung input ng tubig. Ngayon guys, complete na po yung setup natin at napaanda na po natin yung ating filtration system. At nadagdagan ko na rin po ito ng tubig dito. Kaya yan. Pero itong dito na area, di pa po natin naayos. Lalagyan pa po natin yan ng spillway. Pero so far, okay na po yung tubig natin. At nakagawa din po tayo dito ng skimmer. Yan. So sa susunod na video at pakita ko sa inyo kung paano natin yan in-install. Pero ito po yung ating setup dito guys. Papakita ko po sa inyo yung ating filter ngayon. Yan. Ah, lalagyan pa po natin yan ng takip yung biochamber natin. At saka dito, ipipaint natin or lalagyan natin ng mga kahoy para maganda naman siya tignan. Pero ito yung itsura niya dito. Yun. Mas maganda to pag tumubo na yung mga damo or yung mga grass na nilagay po natin dyan. Yan. Tapos, ito yung mga alaga natin dito. Punta tayo doon na area. Yan. Oops. <laughs> So, ito yung ating pump dito guys. Gamit natin is Pereja E B twelve thousand or twelve thousand liters per hour. Pero tatlo po yung, uh, ten thousand, eleven at saka twelve thousand liters per hour. At ang gamit po natin ngayon ay etong eleven thousand liters per hour. eleven thousand liters per hour or sixty watts. Kasi kinabit ko na rin po dito yung skimmer po natin. Ayan po yung skimmer natin guys. Ayos po talaga siya dahil na higop niya yung mga dumi dito sa ibabaw ng pan natin or dito sa surface ng pan.
Ito po yung video na pag-install natin ng piping sa ating pump at napakalamig po talaga ng tubig dito guys. <laughs> Kailangan po talaga natin tingnan sa ilalim yung piping natin para make sure po tayo na nakalapat po talaga sa ilalim yung input ng tubig natin para make sure din po tayo na malakas po yung higop ng tubig dahil tatlo po kasi yung input ng uh, pipe natin para makuha po talaga niya yung mga dumi each side po ng uh, pond po natin. Pero ito kahit malamig po siya, kailangan po natin sisirin sa ilalim. At saka yan po yung mga alaga natin ngayon dito guys. Gagawa pa po tayo ng spillway po dyan para mas <laughs> para mas smooth po yung bagsak ng tubig. Yan. Pero ito na po yung pan natin ngayon. Okay na po siya. Yan. Pag tumubo na po yung mga dumong yan, uh, kakalat na po yan dito. Mas maganda na po siya tingnan. Ayun. So yan guys, uh, andito na po muna yung video natin. Uh, salamat po sa panunood. At ito, okay na po yung ating pond. Kaya sa susunod na video natin, gagawa din po ako ng ano, siguro uh, quarantine tank para dun sa darating natin na grow out entry. Meron po kasi tayong sinalihan na grow out na naman, kagaya po nito nila. At uh, ibang variety naman po yun. Pa, yun. So basta abangan nyo na lang po yung pagdating ng alaga po natin na yun. So yun, hanggang dito lang po muna mga kahabi. Thank you and see you ulit sa susunod na video natin. Uh, shout out nga po pala sa kahabi natin na si Sir Joven Dre Diaz at sa mga kahabi din po natin dyan sa Qatar na nag-aalaga din po ng mga koi. Shout out po sa inyo lahat. Ingat po kayo dyan.
Kung umabot ka sa part ng video na to kahabi, maraming salamat po sa panunood. Uh, siguro katulad ko na enjoy mo rin yung tunog ng tubig na bumabagsak dito sa pond po natin. So yun kahabi, maraming salamat and see you ulit sa susunod na video natin.